Wala na kasi ito, hindi na siya nagagamit.
Ay, dito sa kwan, kapit sa mga basura, yun magtapon ng basura.
Kapalinis ano, dinugyot ulit. Isa sa mga tambak na basura ang R ten Manila. Marami ding mga tulongges dito sa area, kaya naman matinding linis at pagsasayos talaga ang gagawin dito. At isa sa napansin ko ngayon dito sa R ten ay ito ay gwarjado na. Binabantayan na itong Center Island dahil uh, talamak yung pagtapon ng basura dito. Pala sa R ten, napuspusan na rin yung clearing operation, yung pag-cleaning. Kasi grabe naman talaga ang obstruction dito, lampas sa isang lane.
Yan o, simula na yung pagulan dito sa Pilipinas. So ito kabayan, ito po yung Recto. Pagkadating dyan, Delpan na yan. Yan yung Delpan Bridge. So isa pa sa kailangan ayusin ni Yorme dito. Kita mo to, oh. <laughs> Imbakan yung bangketa. Hmm, wala na, ito naghanap buhay na rin dito. Ito yung daanan ng tao yan, no? So marami nang nagtatanong dito. After daw, pagkatapos daw linisin yung R ten, marami pa rin bang basura? Simula dito hanggang kuwan tayo sa Kapulong. Ikot tayo. Pakita ko sa yung sitwasyon dito, ha. Ito talagang araw-araw yung cleaning dito. Sa gabundok yung basura dito eh. So ganito ka busy dito pag uh, anong oras ba? Paano? Mag alas dos na eh. Traffic oh. Isa sa mga kinakatakutan na lugar, R ten no? Marami daw nga tulongges, pero huwag na mag-alala kasi tatapusin na ni Yorme yan. Marami na rin insidente dito sa R ten. Ang babato ng mga bato, uh, mga aksidente, battery sa truck. Eh pag traffic kasi doon yung forma. So bago na yung contractor ng basura dito sa Manila, talagang uh, malupit na panghakot. Men, ito ang footbridge na ayos pa. Madadaanan pa ito ng mga tao. May mga footbridge ito na sarado. Katulad doon sa may Kapulong. At saka dito, eh, dadaanan natin, i-update natin ang Salex. Oh, wala pa, wala pa silang binubuhusan dito ng mga poste, oh.
Tayo dito sa may Kapulong, yan yung i-update natin. Pero daanan muna natin itong mga footbridge. Uh, hindi siya madaanan ng mga tao kasi yung footbridge dito ginawa siyang squatting area.
Kaya nga ba, ni-flashing na dito. Grabe, tanggal yung mga libag, oh. R ten. Grabe yung basura, no? Ito guys, tingnan nga natin tong tulay dito. Ito yung lagi pinupuntahan sa kiniklearing. Grabe kasi yung ganito ka ba, yung mga basura, no? Ayun, no? Ayan, araw-araw yung mag-clearing dito. Talagang, ano sa tingin niyo yung solusyon kailangan dito? Wala na kasi ito, hindi na siya nagagamit. So, anong nangyari? Binahaya na lang. Yan, oh, may mga sampay na. Putol na pala siya, oh. Ano kaya nangyari sa mga bakal? Pero meron din dito, mga may mga damit na rin. Alright guys, dito na tayo. Meron ng police outpost yan, oh. Kita mo yung tulay, yung Kapulong footbridge na yun, oh. Grabe, oh. Kakalinis na, dumugyot ulit, no?
Dito pa lang sa Center Island, makikita mo yung mga kahoy. Nilagyan yan para hindi pasukin at tapunin ng mga basura. Pero nakakalungkot, ito ay sinisira nila. So ikot tayo, pakita ko sa inyo yung barangay tanod na nagbabantay na dito. Mahaba kasi itong Center Island kaya mahirap pag uh, isa lang yung nagbabantay. Dahil uh, dito, tinan mo yung tambak dito naman nila dinaan, no? Magiging obstruction yung mga basura kasi dumadaan yung mga sasakyan dito. Laking abala din yan.
Oh, ang kakalinis na, tambak agad ng basura, no? Talagang kailangan talagang kwan dito, matinding uh, solusyon, no? Okay ba, ito tinamayin dyan, no? Ubos. Kahit nilag, may natutulog na rin dyan. Ako, yari na. You know? Shoot sa panga yung pagtapon ng basura. Grabe ito nangyari dito, oh. Kakalinis, ano, dinugyot ulit.
Parang kailangan siguro dito ng centralized na tapunan. Yung malaking parang ganyan container van ng malaki. Tapos nakabukas lang, tatapon na lang yung basura. Punta tayo sa Center Island. Gwarjado na yung Center Island. Para hindi mapuno ng basura. Ginagawa kasing imbakan ng basura to kabayan. Itong Center Island. Ano? Napakadami ng mga truck ngayon. Itong Lionel, no? Bagong contractor, no? Kaliwat kanan yung paghakot nila ng basura. Talagang bawat minuto ito may mga Lionel na truck. Ganyan ka, kung talaga kabayan, ganyan ka seryoso yung paghakot ng basura dito. Ah, dumadaan? Kaya ba yun, ah? Yun! Gwarjado na dito. Na, binabantayan na tong Center Island.
Ay, dito sa kuwan, parte sa mga basura, yun magtapon ng basura.
Ah, dito, binabantayan nyo na.
Oo, binabantayan namin.
So, kung talaga dito, sir, ah, bawal talaga tapunan ng basura tong Center Island.
Oo, tapon talaga.
Ah, kaya pala, kaya pala nilagyan ng kanto, sir.
Bawal talaga.
Kahoy.
Oo. Uh,
Ah, so ano nangyari, sir? Ah, paano sila nakakalusot dito? Bakit natatapon na pa rin?
yun ang ano, kanang binutasan nila, yun, bilagyan nila ng takya.
Ah, sinira nila tong kahoy.
Oo, sinira nila eh.
Ah, gumawa sila ng paraan. Sa gabi sila nagtatapon para walang bantay.
Oo, gabi, gabi talaga yun, tapon nila.
Ah, walang kuhan dito, sir. C C T V.
Ah, C C T V dito, sira. Sira ang C C T V dyan.
Ah, meron din.
Doon lang ang C C T V, ito sa kuwan.
Ah, sige. Parang, parang ngayon lang kayo nagbabantay dito, sir.
Malayo pa
O, matagal na.
Bago lang din nagkuhan dito, dami.
Dami.
Ngayon, ang maganda nga ngayon, kaya medyo nakontrol na ang kuwan.
Ano yung mga, ano yung mga madalas tinatapon nila dito, sir? Anong laman?
Mga basura talaga, mga plastic, oo, mga basura talaga, mga bulok.
Ay, mga basura na nabubulok. Marami yung mga basag na kon, sir, no? Yung mga basag na salamin, no?
Marami.
Sige.
Wala, wala na pera dito.
So, ang nagbabantay dito, sir, ah, kayo lang. Ah, may meron din sa kabila.
Oo, mayroon doon.
Sa dulo, meron din.
Mayroon, mayroon din kanto.
Meron din sa kanto.
Oo.
Ah, okay. Okay, okay. So, at least ah, nag-improve na dito. Mas matindi pala to nung nakaraang administrasyon, sir, no?
Ay, yung kay Mayora pa, grabe, katambak dito talaga.
Mayora? Ah. Parang Smoky Mountain.
Oo.
Ayan, kabay na. Galing na kay Sir Kanyan, kay Barangay Tanod na mismo.
Pero ngayon nag-improve na. Meron na nakalusot kaunti doon sa gitna, sir, na.
Oo, matagal ako rin.
<laughs> Sige, sige.
Magabi ang ikuha nila, tapon. Walang magbantay magabi eh.
Ah, gabi wala na, no?
Wala.
Mahirap mag magbantay gabi ito.
Walang magbantay ngayon. Ayaw ko kung makuha namin yung uh, mabantayan dito paggabi. Kaso lang, walang ilaw. Walang ilaw dito sa gitna.
Ah, okay, okay.
Takot ang magbantay dito kasi maraming iba mag-riot.
Ah, okay, okay. So, isa rin sa problema daw dito, sir, yung ilaw, sir, medyo madilim dito. Ayan, oh. Kaya, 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 kaya mahirap bantayan to, sir, kasi walang ilaw, no?
Oo, mahirap bantayan. Walang ilaw.
Madilim to dito. Saka delikado pa kasi, sir, yung mga truck, lagi dumadaan yan dito, di ba?
Oo.
Oo.
Magdamag talaga.
Mabibilis pa yung mga takbo niyan. Kaya nga ba yun, no? Grabe yung amoy dito. Grabe yung amoy dito. Talaga amoy etchas. Yan na guys, oh. Yan, so at least ha, hindi na malala. Hindi yung gabundok talaga yung basura.